Good morning mga kaantingero. Papalitan ko ng bato. Pumutok po, pumutok. Hindi siguro, pagkaalam ko mga kaantingero, hindi tugma yung bato at saka yung latin na nilagay ko sa loob. Lumabas po yung bato niya, lumabas. Hindi po napansin ng may-ari na lumabas yung bato niya. Lumabas po. Kaya papalitan ko po ng bato. Lagyan ko ng Imelec mga kaantingero. Ito po. Ito pala yung kasama niya, oh. Ito pala yung kasama niya. Ito po yung tandem niya po. Ito po yung kahoy po na kamandag. Ito po yung kahoy na kamandag mga kaantingero. Itinali ko lang mga kaantingero para hindi magkahiwalay. Ayan po. Gagawin ko po ulit. At tumalsik po yung bato. Before ko po ibigay ulit po mga kaantingero sa kanya, testingin ko po ulit sa gamutan.
Titestingin po ulit sa gamutan, mga kaantingero, before ibigay po sa kanya ulit. Ito po yung pinaglagarian ng kamandag, mga kaantingero. Mahirap po kumuha po ng kamandag at nadisgrasya yung isang kasamahan namin. <clears throat> Dumilim, mga kaantingero, yung pinagkuhanan namin, dumilim. Hindi ko lang ma-full video, mga kaantingero. <clears throat> Nagalit siguro yung nagbabantay. Doon sa pinagkuhanan namin, mga kaantingero, doon daw madalas nagpapakita yung tikbalang. Ewan ko lang, mga kaantingero, kung totoo nga yung sinasabi nila. Pero habang kinukuha namin, mga kaantingero, grabe ng sakit ng ulo namin. Para kaming lagnatin. Pinagkuhanan namin, mga kaantingero. Matibay ang kahoy na kamandag, mga kaantingero. Kinakatakutan sa lahat. Hindi po basta-basta, mga kaantingero, ang kahoy na kamandag. Itong December pala, mga kaantingero, hati-hatihin ko po yung kinuha namin at ipapamahagi ko po, mga kaantingero, sa <clears throat> mga tao kung sino po may gusto. Bigay po yun, mga kaantingero.
Ito yung sinasabi namin na liklay na kinuha namin. Ang liklay po ay yung mga hindi nakakaalam po, yun yung mga pinagbahayan po ng mga engkanto, ganun. Mga duwende, kung ano-ano po. Yun po yung pagkaalam ko, mga kaantingero. Mahirap po i-set po ito. Mamayang kwan po yung ang final niya po ito, mga kaantingero, mamayang madaling araw. Ganun po ako gumawa ng singsing. Hindi ko po minamadali ang paggawa po ng singsing, mga kaantingero, gawa ng mapahamak po yung kukuha. Yung magtatangan po na sinasabi nila. Gawin ko sanang kulay itim ito. Ayan po, umuusok po. Gawin ko sanang kulay itim, kaso baka ayaw po yung may-ari. May kanya-kanya palang pangalan to, mga kaantingero, itong mga singsing po na ni Kwan. <clears throat> Sa pula kasi, mga kaantingero, na singsing sa paggagamot. Kung sa pula na singsing sa paggagamot, ang tawag po sa pula. Sa iba kasi pulaan ang tinatawag. Sa amin ng mga Igorot, mga kaantingero, ang tawag po namin sa mga pula na ginagamit sa paggagamot <clears throat> ay tatlong uri na po ng person. Yan. May tinatawag kaming Adonai Grandmaster, King of the Grandmaster, mga ganun po. May nakita akong isang kasamahan din na nag-aanting, mga kaantingero, nakita ko po yung suot niya. Ganda yung pagkagawa niya, mga kaantingero. Legit. Legit po yung pagkagawa niya na nakita ko po, kita.
Pero ito, before ko ibigay po ito mga kaantingero, ititesting po namin ito sa gamutan. Kahit saan po ititesting po before po ibigay ulit. Para po yung magsusuot o magtatanga na sinasabi nila po ay hindi po mapahamak at kawawa naman po. Mga kaantingero, salamat po sa kuan, sa nag-subscribe po sa akin at nag-share. Hayaan nyo po at babawi po ako sa inyo sa December po. Magpapadala po ako ng kahoy po na kamandag. Salamat po mga kaantingero pala sa mga nag-subscribe at like at share ang aking YouTube channel. Huwag po kakalimutan mga kaantingero na mag-subscribe and share and like. Good morning po, good morning mga kaantingero sa inyo.